Welcome to Chungking Mansion. So, ayan po yung pinaka-building nila. Yan, mataas. Dito po sa paligid ay marami nang mabibili. Yan, mga bilihan ng mga iba't ibang klase ng mga souvenir, pagkain. Doon po banda may mga ano, may mga turo-turo, may street foods. Yan. Hi! Dito, if you want to eat, eat all you can. Mayroon dyan sa taas is Japanese or Korean eat all you can. So, doon naman sa loob ng Chungking Mansion, maraming kainan. Pero pupunta tayo doon sa Cafe de Coral. Doon tayo kakain. So, itatry natin kumain doon ngayon. So, tawid tayo dito. Yan, tawid tayo dahil pupunta tayo sa Cafe de Coral. Yan. So, yan po yung Cafe de Coral. Magandang mamasyal dito, mag-ikot-ikot dahil may sasa rin. So, ikot muna tayo sa Chungking Mansion sa loob. Tignan natin yung mga iba't ibang pagkain. So, nandito na tayo sa loob ng Chungking Mansion at maraming mga, yan, palitan ng dollar. Ayan, palitan ng dollar. At saka dito, maraming bilihan. Hi! So, yan, marami pong mga bilihan dito, tubig. Mayroon din silang power bank. Ayan, oh, power bank. Yan, maraming tubig. Ito yung mga staycation, mga nag-i-staycation, nakapila sila dito. Pupunta sila sa kanilang mga guest house. Pero yung sa amin sa D kami, sa Block D. So, punta tayo doon, pasyal tayo doon. Yan, hunting tayo ng mga makakain. Gusto ko yung mga pagkain, yung mga iba't ibang pagkain ang gusto ko kasi balak kong pumunta doon sa Cafe de Coral para kumain. So, ikot muna tayo dito, baka mas masarap yung pagkain. Ito naman yung Block B. Yan, Block B. Marami ding nakapila. So, ikot tayo dito.
Saan ba yung mga pagkain? Ayun, may nakita akong makakain. Ayan, oh. Ayan, mga pagkain. Ayan, sarap. Mga pagkain, iba't ibang klase ng pagkain nila. Ito naman, Block C. Yan, daming nakapila din. At dito, marami nang mga kainan. Oh, hindi ka magugutom dito. Maraming kainan. Oh, so yummy. Ito naman, Block F. E. Ayan o, E. Tsaka F. Yan. Yan, maraming mga bilihan dito. Nandito yung mga pagkain natin. Hindi ka magsasawa, hindi ka magugutom talaga dito. Yan, hindi ka magugutom. Ang daming mga pagkain. Ito naman, Block D. Yan, Block D. Tsaka F din. May F din. May D. Yan. Hindi ka talaga magugutom. O, tignan nyo. Ang daming pagkain. Andito na lahat yung mga kailangan nyo. Yan. So, balik na tayo sa Cafe de Coral dahil doon tayo kakain. Ayoko nang kumain ng ganito. Yan, oh. Yan. Ang dami talagang makakain dito. Ayan, oh. Ang sarap. So yummy. Ayan, oh, makulay. Ayan, oh. So, di kayo magugutom dito. Pag dito kayo nag-staycation sa Hong Kong, daming pagkain. Yan, oh. Oh, you see? So yummy. I tried this one before. So, ngayon, pinapakita ko na po sa inyo. So, dito tayo. Yan, puro pagkain talaga ang mga nandito. Ayan, oo. So yummy.
Kabayan,
So delicious.
pizza, fried rice, tilapia fish.
Ayan.
Show.
Fish.
You can show you
Oh, if you staycation in Chungking, have tilapia. Wow, so yummy. Oh, singi na rin kayo ng sausawan na masarap.
pizza, $40.
Oh, 40, only $40. Yan. Oh, sarap.
Small pizza. Yes,
Ayan. Ay, ang daming pagkain dito. Ayan, oh, di ka magsasawa dito. Kumain ng kumain.
Wow, very nice.
See biryani. See, see, see.
Ayan.
Wow.
Wow! Oh, this is the biryani.
Mutton and chicken beef.
Yeah, chicken biryani.
Paano niluluto?
Combo pack.
Isang kawali ng ganyan?
Yeah.
Ganito na. Marami pa yan. Pero yun na lang natira. Masarap sa bagong luto.
Spicy and normal.
That is noodles or rice?
Rice.
Rice.
Why it's long?
Yeah, basmati.
Basmati. Basmati rice.
Ah, okay.
Basmati. Expensive. Very cheap.
Expensive. Expensive.
For combo pack.
Magkano pag dalawang ulam, ate? Yan, kakaikot ko, kakaikot ko, naligaw na ako kung saan ako lalabas. So, doon tayo kakain sa... Oh, yan, oh, may nagsasayaw dito, oh. Yan. <laughs> Ayan, oh, ang dami ring mabibili ditong mga ano, gulay, prutas. Yan, Indian Provision Story. Oy, may nakita kong atis. Ayan, oh, may atis sila, may atis. Yan, kompleto. May malunggay. Oh, may malunggay din sila dito. Yan, kompleto. Oh, may mga dahon-dahon sila. Oh, yan. Ano kaya to? Hindi ko alam. Ito, oh, bago sa paningin ko yung mga to, hindi ko to alam. Yan. Yan, may mga adapter din sila dito. Yan, oh, may mabibili kayo mga adapter. Yan, iba't ibang klase ng mga ano, saksakan. Kung wala kayong saksakan for Hong Kong, may SIM card din sila. Yan, may phone. Wow, Apple. Yan, maraming mga ano dito, mga mabibili. So, tapos na tayong mag-ikot-ikot dito. Labas na tayo. Yan, mga money changing. Labas na tayo, labas. Yan. So, paglabas po natin ng Chungking, may ano, may escalator po dito. Ayan, oh. Kakain tayo sa Cafe de Coral. Nag-ikot muna tayo doon. Ayoko yung pagkain nila. Kasi na-try ko na dati. So, dito tayo ngayon kakain sa Cafe de Coral.
Yan, may sasa, bilihan ng pampaganda. Yan. So, doon, ikot tayo. Dito yung Cafe de Coral. Sa paakyat pa tayo ng isa. So, eto na siya. Ayan po siya, oh. Yan. Ito. Medyo maluwang yung ano, yung lokasyon. Ayan, pick up. Dito po yung pick up. Dito po yung kainan. Doon ka sa labas mag-order. So, ayan po yung mga ano, mga pagkain. Ayan, oh. Ayan yung sinasabi ng anak kong gusto niyang kainin, yung roasted duck. Tapos yung char siu. Tapos steam chicken. Yan. So, maganda po yung lokasyon. Medyo maluwang. Yan, maraming tao ngayon. So, yan po yung pwedeng kainin. Yan, tutukan lang natin. Roasted chicken.
Mamili ka muna ng kainin. May rice daw, pero char siu, char siu.
Ayan. Sarap.
Ano sa'yo? May chicken? Roasted chicken leg. Hindi. No meat.
Ayan, waiting area.
Ito.
645 645號，645號，25。
佢話條師傅得閒，我打1800蚊啫喎。
074。